Hey guys, official ng Infinix zero thirty five G at napakalakas niya at ang ganda pa. Tapos super makatwiran pa yung kanyang presyo dito dahil meron siyang fifteen thousand na S R P. Mas mahal lang siya ng one K sa may Note thirty V I P pero mas premium yung kanyang design dito si zero thirty. Meron siyang six point seven eight inches AMOLED curved display, one forty-four hertz sa refresh rate, Corning Gorilla Glass five na protection sa may display. Masyadong mura to guys para sa may fifteen thousand para sa ganitong klase ng display. Meron siyang Dimensity eighty twenty five G na processor, halos kasing lakas siya ng eighty fifty na nasa Note thirty V I P. Pero feeling ko guys, feeling ko lang mas malamig to sa may gaming compare nga sa may Note thirty V I P. Naka triple camera siya, meron one hundred eight megapixel na main camera at finally binalik na ni Infinix ang ultra wide dahil meron nga siyang thirteen megapixel na ultra wide. Ang main selling point guys ng Infinix zero thirty is itong front selfie camera niya. Dahil meron lang naman siyang fifty megapixel na front selfie camera, masyadong mataas yan. I hope hindi nga lang siya gimmick. Siyempre naka dual speaker din siya at in-display na fingerprint. five thousand milliamp hour yung kanyang battery, saka sixty-eight watts sa charger. Same na Note thirty V I P at ang Pova five Pro five G. Ang kaso alam ko sa marami sa inyo na preferred pa rin ang micro S D card slot para sa may expandable na storage. Yun lang halos ang kulang dito sa smartphone na to dahil wala nga siyang S D card slot. Good thing nlng din talaga na meron siyang two fifty-six gig na internal storage, tapos twelve gig RAM pa siya. Na onboard guys, wala pa yung additional RAM dyan. Tatlong color yung available sa kanya, itong Fantasy Purple, Golden Hour, at itong Rome Green na naka-vegan leather back design. Alam nyo guys, ang masakit lang dito sa may Infinix zero thirty is yung mga nakabili ng Infinix Zero Ultra na merong halagang twenty K mahigit ka na S R P dahil lang meron siyang mataas sa charger at two hundred megapixel na camera. Tapos naka-curve din yung kanyang display. Masyadong mahal talaga ang price si Zero Ultra para sa may specs na meron siya. Compare sa may bagong Infinix zero thirty ngayon na super mura ng price tapos naka-curve display din, tapos malakas pa yung processor. Siguro marami rin naman sa atin na hindi naman kailangan ng one hundred eighty watts sa charger. Yung sixty-eight watts lang yung super bilis na nun. At saka yung two hundred megapixel na main camera, hindi rin naman doble ang difference sa may one hundred eight megapixel na camera. Ang nakakatuwa lang kila Infinix sa kila Tecno, hindi man sila nakakapag-upgrade ng mga specs agad sa mga smartphone nila. Pero at least nagmumura naman yung mga smartphone nila. Compare sa ibang brand like ng Realme, na mas lalo nagmamahal yung kada smartphone nila, kada labas ng mga bago. Kahit wala namang malaking upgrade sa mga specs nila, sadyang maganda lang yung mga design nila, kaya nagmamahal yung mga presyo. Pero alam nyo ang number one issue dito kay Infinix zero thirty is itong napakagandang AMOLED curved display niya. Dahil meron akong basag na Samsung dito na naka-curved display din at di ko na siya ipinagawa dahil napakamahal na pang-replace ng kanyang L C D.
Di nasa around ten thousand ang pagpapalit ng ganitong klase ng display na mga naka-curve. Hindi ko alam kung ganyan pa talaga ang presyo ng pagpapalit ng mga L C D na naka-curve. Dahil just imagine kung ten K ang curved display ng isang smartphone, eh mukhang mas logical na bumili na lang ng bago kaysa magpa-replace tayo ng bagong screen. Kaya super ingatan talaga natin pagka ganito yung smartphone natin dahil napakamahal lang ipa-repair. Ang mahirap pa sa ganitong klase ng display is medyo weird manood ng video compare nga sa mga flat na display. Pati maglaro ng mga games guys, tingnan naka-curve yung display niya. Pero napaka-perfect ng smartphone to kung pang daily use lang at pang social media, pang camera at pang video. Dahil super ganda nga niya at super ganda ng specs para sa may price na meron siya. Looking forward ako guys na magawa ng review to para makompare din natin sa ibang mga smartphone brands. And yun muna yung mabilis na update natin. Thanks for watching.